Madalas nasusukat raw ang pagiging macho gwapito ng isang lalaki kapag magaling magmahal. Pero aminin mga misis, kung minsan wala sa mood si mister. Eh, ano nga ba ang pwedeng kainin para mapabuti ang inyong <laughs> loving-loving? Kung nanlalamig si mister, bakit hindi pa kainin ng siling pula? Ang sili ay may capsaicin chemical na nakakapagpainit sa katawan. Nakakatulong din ito sa blood circulation at pagpagising ng nerve endings. Instant turn on din daw ang epekto nito. Pwede rin ang avocado. Alam niyo ba na ang puno ng avocado ay tinatawag ding testicle tree dahil sa hugis ng bunga nito? May vitamin E ang avocado na nakakatulong sa pag-produce ng hormones. Kapag nag-circulate ang hormones sa bloodstream, mabilis na nagre-respond ang ating katawan sa pagla-loving-loving. Lalayo pa ba tayo sa mahaba at matamis na saging? Bukod sa hugis, kilala ang saging sa pagiging mayaman sa potassium. Nakakatulong ang potassium sa pagpapatibay ng muscles. Hindi rin papahuli ang bilugan at makatas na pakwan. May phytonutrients ang pakwan na nakakatulong sa pagparelax ng muscles, lalong-lalo na kapag matagal ang laban. Yan ang ating kwentanong, mga tanong na may kwenta at kwentong kasagutan. Pwede nyo kaming mapanood ulit sa news five dot com dot p h at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like. Share!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.